Baka kasama ka dito.
Alis mo lang. Okay.
Uy, bakit?
Baka naman pwedeng ano, magpasok mo yung ano mo.
Ano?
Yung asawa ko kasi hindi marunong magpasok eh.
Yung asawa mo, di marunong magpasok?
Oo, ikaw na lang magpasok.
Eh, ano kung papasok? Eh, magagalit yung asawa ko.
Hindi na, kasi nga hindi marunong magpasok eh.
Hindi tsaka aalis ako eh.
Sige na, saglit lang naman yun.
Alin ba yun?
Basta.
Ipapasok?
Oo.
Nasaan ba yun?
Sa sala lang.
Sa bahay niyo?
Oo.
Tara.
Ano?
Kasi papasok din ako eh.
Tara.
Sigurado ka? Saan ba kasi yun?
Doon nga, kasi hindi siya marunong magpasok eh.
Ha? Sino ba?
Yung asawa ko.
Yung asawa mo?
Kahit ano daw ang pilit, hindi niya maipasok eh.
Ano ba yun?
Sige na, babayaran na lang kita pagka naipasok mo.
Babayaran mo ako pag naipasok ko?
Oo, babayaran kita. Siyempre, mapapagod ka.
Sigurado ka?
Oo.
Eh kaya ano baka,
Kaya mo ba?
baka mahuli tayo ng asawa mo.
Hindi na magalit yun.
Eh ba't kasi,
Tsaka wala naman sa bahay yun na.
di tsaka bakit ako pa yung magpapasok? Eh may asawa ka naman.
Hindi nga kasi marunong eh. Kaya,
Tapos yung asawa ko din, baka malaman din yun.
wala na.
Eh, baka magalit sa akin yun eh.
Ano naman kasi, ano, hindi pa marunong eh.
Eh ba't
Kailangan pang turuan.
ipapasok ko? Tapos, pag napasok ko, babayaran mo ako. Sigurado ka, tutulungan mo ako.
Pang merienda yung ano ba?
Ganyan, sabi mo?
Oo.
Saan ba yun?
Sa bahay nga natin, ang kulit mo. Bakit dito ka ba kasi tumigil?
Kaya akala ko kasi, pwede na dito ipasok eh.
Ano ka ba? Doon tayo sa bahay, siyempre.
Kaya sa bahay mo?
Parang wala makakita. Dito, may tao dito.
Baka, baka mamaya, niloloko mo lang ako. Baka mamaya, nagtitripan mo lang ako eh.
Hindi nga, babayaran nga kita. Ang kulit mo. Pang merienda yung pangako pag may pasok mo.
Pag napasok ko, pag may meriendahin pa ako.
Oo, basta sure mo may papasok mo.
Doon ba yun, di ba?
Oo.
Tara. Bibigyan mo ako ha, sabi mo yan ha.
Oo.
Diyan? Oo. Dito?
Wala naman tao dito, ako lang.
Eh baka may kasama ka dyan.
Wala nga, ako lang pumasok sa'yo.
Sigurado ka?
Oo, tara.
Sigurado ka.
Ano, tara. Saan mo?
Baka may kasama ka dito. Eh baka kasi mamaya may tao dito eh.
Wala pang tao.
May papasok?
Ako nga lang tao rito eh.
Eh ba't kasi ako pa magpapasok?
Ah, magsalita ka na, kailangan mo eh. Pamimerienda yung mga kita, bibigyan pa kita.
Bibigyan mo pa ako pag pag napasok ko, pag may meriendahin mo ako.
Basta sure mo yung maipapasok mo ha. Oo, marunong ka ba?
Siyempre magaling ako magpasok, kaya lang babayar, babayaran mo pa ako.
Talaga ha. Babayaran na. O, ano?
Eh, nasan na? Eh, kaya, ano ka na, magpap- ipapasok ko na to.
Pasok mo na.
Oo nga, ipapasok ko na.
Game ka na ba?
Oo. Oo. Oh. Ano yan?
Ipapasok mo. Ano?
Anong gagawin ko dito?
Papasok mo nga kasi hindi maipasok ng asawa mo eh.
Anak ng to, kung bumbilya yung papasok.
Hindi naman. Ano ba akala mo?
Ano ba naman yan?
Ipasok mo. Ikaw mo yan.
Akala ko kung ano yung papasok, bumbilya pala.
Babayaran na nga kita eh.
Ba naman yun? Akala ko kung ano eh. Ipapasok ko doon.
Ipasok mo. Kasi, oo.
Akala ko naman kung anong papasok.
Ano naman ito? Akala mo.
Oo, yan oh.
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 Ayan, meron ko eh.
Ba naman yun? Akala ko kung anong papasok eh.
Babayaran kita.
Bayaran mo ako.
Oo.
Yun na, bayad mo.
Oo, kukuha ko bayad. Diyan ka na.
Ba naman yun? Kumare. Akala ko kung ano yung papasok eh. Bumbilya lang pala.